Mahilig ka din ba sa mga puting sapatos? Nako, hindi talaga maiiwasan ang paninilaw niyan. Pero sa ginawa kong to, para akong nag-a-unbox ng mga bagong sapatos. Hello mga langga, maayong buntag, panibagong araw, panibagong kaalaman. Bago ako mag-umpisa mga langga, samahan niyo muna kami sa aming umaga. Pagising nga kanina ay napagpasyahan munang maglinis dito sa kapaligiran. At para mas ma-energize yung ating araw, gumala muna tayo. Sa araw na to mga langga ay pumunta kami sa bahay ng aking pinsan dahil birthday ng kanyang anak. Ito yung mga kaganapan doon, sobrang simple lang. Halos nandito nga kami lahat, ayan kasama yung mga tiyahin ko. Dito sa probinsya, konting salo-salo lang ay masaya na talaga. Ito yung ating birthday celebrant. So pag uwi nga namin kanina, ito na agad ang ginawa ko. Kahit pagod, kailangan para mas productive yung araw natin. Ayan, sinilip ko na nga yung mga white sneakers namin dito mga langga, and grabe na talaga yung mga kulay. Nagkaroon nga sila ng mga yellow stain at medyo nag-brownish na. Kinuha ko na nga lahat ng puti dyan para malabhan. Gamitan nga lang natin to ng tissue method. Ayun, hindi talaga ako nagkakamali ng desisyon na kunin lahat ng tissue every time na mag-check-in kami sa hotel. Super gamit sa mga ganitong pagkakataon. Saktong-sakto nga itong gagawin natin ngayon mga langga dahil napakalakas ng init. Ayan oh, super sarap ng sikat ng araw. And ito nga lang dalawang tissue ang gagamitin natin. For sure, kasyang-kasya na yan. And yan oh, nakita nyo ba yung mga shoes na yan? Kung gaano ka brownish yan? Kaya let's go, simulan na natin. Una, kumuha muna ako ng malaking batya. Nilagyan ko ng katamtamang tubig at pinudburan ko ng powder. Powder lang talaga, wag na tayong gumawa ng marami pang ritual. Ayun, nilunod ko na nga lahat ng yan kasi nakakainis talaga yung mga kulay. Tinanggalan ko nga pala muna ng liston. Tingnan nyo tong shoes ni Bunso, sobrang brown. Sobrang dumi niya talaga tingnan kahit ilang beses ko na itong nilabhan. Binabrush ko din ng bahagya. Hindi pala naka-on yung aking camera hanggang sa natapos akong magbanlaw. Kaya diretso na, ganito natin gagawin ang pagbalot. Yes, after laban ng mga sapatos ay balutin natin ng tissue. Sundan nyo lang kung ano yung ginawa ko dyan sa video. Para mas kumapit ngayong tissue ay wisik-wisikan natin ng tubig. And make sure nyo lang na nakabalot talaga lahat at nakalapat talaga yung tissue sa mismong sapatos. Lagyan nyo na rin pati loob. And ang purpose kasi ng tissue mga langga ay sinisipsip niya yung mga hindi kaayayang kulay dyan sa ating mga puting sapatos. And repeat procedure lang mga langga hanggang sa mabalutan na lahat ng mga sapatos na gusto nyong paputiin. Kailangan pag ginawa nyo to, i-timing nyo lang na malakas talaga ang sikat ng araw. Ang ginawa ko naman dito ay binabad ko yung mga sintas. After 24 hours mga langga, kanina na to, ay natuyo na silang lahat. At dito ko talaga nilagay to kasi kahapon medyo maulan. At nahirapan ako magligpit oy isa-isa, kaya kung nakalagay dito ay isang ano na lang, alsahan. Ayun, perfect talaga ang panahon dahil mainit. Tingnan nyo naman yung kapaligiran. Super tuyo na yung mga tissue at yung shoes. Kaya ito na yung moment of truth. O diba, nagulat talaga ako sa resulta mga langga kasi para ako nag-a-unbox ng mga bagong sapatos. Sobra po. Kitang-kita nyo naman yan. Napakagaling pala nitong tissue method na to. Napaka-effective. Lalo na doon sa mga sapatos na ganito yung fabric. Hindi ko alam ano ba yan, canvas. Sobrang napaputi niya talaga ng bongga yan. Tingnan nyo mga langga yung tissue na ginamit ko sa kanya. Ba, sinisipsip niya talaga yung mga brownish color doon. Alam nyo na ha, sa may mga mahilig dyan sa white shoes at problemado nga kayo kung paano yan pabalikin sa dating kulay, gawin nyo na to and for sure matutuwa talaga kayo. Karamihan na kasi sa atin ngayon, eh meron talagang White shoes dahil ang sarap kaya nito pang porma. 'Di ba kasi kapag naka-white shoes ka, nababagay talaga siya sa outfit of the day mo. And isa pa to mga langga, oh, tingnan nyo naman tong shoes ni Boss E. Akala ko talaga color di gatas to dati. Laking gulat ko, puting-puti pala talaga ang kulay nito. O 'di ba? Sobrang nakaka-happy lang. Dahil yun, may bagong na-discover na naman tayo. Hindi na natin kailangan gumamit pa ng mga matatapang na chemical. Sabi nga nila kahit tubig at tissue lang, nag-work din daw talaga. So yun lang mga langga, sana may natutunan na naman kayo for today's video. Thank you for watching. Until next time po. Bye-bye. Have a nice day.